Sa kaugnay na balita, nagbantang magbitiw si COMELEC Commissioner Sixto Brillantes. Ito'y matapos na ipatigil ng Korte Suprema ang ipinatutupad na airtime limits ng political ads ng mga kandidato. Ayon kay Brillantes, dismayado na siya sa madalas na panghihimasok ng Korte Suprema sa desisyon ng COMELEC. Si Noel Perfecto nag-uulat.
Personal na kakausapin ni COMELEC Chair Sixto Brillantes ang Pangulong Benigno Aquino III kaugnay ng umano'y muling panghihimasok ng kataas-taasang hukuman sa mga desisyon ng Commission on Elections, partikular yung may kinalaman sa ilang pagbabago sa operasyon ng ahensya na naglalayong sanang gawing independyente, maayos, malinis, matipid at walang anumang bahid ng anomalya ang parating ng midterm elections sa Mayo ng taong kasalukuyan. Hayag ni Chairman Brillantes sa mga media men matapos na muling ilagay sa temporary restraining order ng Korte Suprema ang isa pang panukala ng ahensya hinggil naman sa usaping paglilimita ng airtime ng mga kandidato sa kanilang pangangampanya. Ayon kay Chairman Sixto Brillantes, dismayado na siya sa palagiang panghihimasok ng Korte Suprema sa mga desisyon ng COMELEC, kung kaya't imumungkahi na nito sa Pangulo na maglagay na lang na umano ng bagong komisyonado na mangangasiwa ng operasyon ng COMELEC sa parating na lokal at nasyonal na halalan. Nauna sa mga pangingialam umano ng Supreme Court ang paglalagay ng Team Buhay at Team Patay ng mga posters sa mga simbahan sa Kabisayaan, ang mainitang kontrobersiya sa halalan sa Cavite, at pangatlo, ang urong-sulong na desisyon ng Korte Suprema sa party list candidates na lalahok sa ikalawang automated election sa Mayo. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.